Hindi po talaga. We're not really a love team. We're just really good friends. Gusto ko magka-moment ako na ayoko nang i-share sa mga lalaki.
Oo.
Ayoko na.
Excited at masayang inanunsyo ng young actress na si Andrea Brillantes na solo siyang maglalakad sa red carpet ng pinakahihintay nilang event na A B S C B N Ball twenty twenty-three. Matinding paghahanda ang ginagawa ngayon ng mga kapamilya stars para sa magaganap na malaking event, lalo't inaabangan ng bawat isa ng kanilang mga fans. Sa isang interview nga ay nabanggit ng kapamilya young actress na si Andrea na kumpara umano noong mas bagets pa siya, ay mas excited umano siya ngayon sa pagrampa sa red carpet. Hindi lang dahil mas matured na siya at mas kaya na niyang dalhin ang kanyang sarili, kundi dahil solo nga raw siyang maglalakad bilang single woman. Mga pahayag ni Andrea. Kaya din ako excited kasi this is my first walk as solo artist, and not only a solo artist, but like a single woman. Masaya rin umano si Andrea na may mga taong nakakakita na ng matured side niya at hindi na katulad ng dati na palaging pinupuna ang di umano'y pagpapabebe niya dahil sa paraan ng kanyang pananalita at maliit na boses. Sa kabilang dako, natanong din si Andrea tungkol kay Kyle Echarri dahil hindi lingid sa kanila na pinipair up sila ng kanilang mga fans, lalo't ngayong magkasama sila sa isang proyekto. Gayunpaman, kaagad na nilinaw ni Andrea na hindi sila love team ni Kyle at ayaw niya raw paasahin ang kanilang mga fans tungkol dito. Magkasama lang umano talaga sila sa serye nilang Senior High at matalik na magkaibigan lang din umano sila ngayon ng aktor. Kaya upang wag nang mas umasa pa ang kanilang mga fans, mas pinili raw nila pareho na solong maglakad sa red carpet. Mga pahayag pa ni Andrea. We really established that we are not a love team. We're still trying to establish that hanggang ngayon kasi a lot of people are still pairing us together. Pero hindi po talaga. We're not really a love team. We're just really good friends. We're really close. And we enjoy each other's company. Pero hindi kami love team. So ayaw namin maglakad din together kasi baka mas isipin pa ng mga tao na love team kami. At baka mas umasa pa yung mga fans namin. Kasi ayaw din namin silang masaktan. Kasi wala naman pong kasiguraduhan if after senior high, kami pa rin yung magkasama. So ayaw lang namin din magpaasa ng ibang tao. Solo artist si Kyle. Solo artist ako. At ito yung time ko eh. Ito yung first time ko na maglalakad ako as solo artist. So gusto ko magka-moment ako na ayoko na i-share sa mga lalaki. Samantala, ikinalungkot nga ng maraming fans ang mga naging pahayag na ito ni Andrea, lalo na sa mga umaasang mabubuo muli ang love team ng KyleDrea. Gayunpaman, nakasuporta pa rin ang mga ito bilang fans ng dalawa. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nakakabilib si Andrea. She really wants to get a solo artist. Di niya need ng ka-love team para lalo pang sumikat.
Kahit di kayo partner ni Kyle maglakad sa red carpet, at least makita man lang namin kayo together sa party. Happy na ako dun.